Adelina, totoo bang umalis ang mama?
Oo, ate, kanina pa. Kumusta ka na?
Huwag mo akong alalahanin. Halika na't magbihis na tayo. Aalis tayo agad.
Saan tayo paroroon?
Wala na tayong ibang pagkakataon kundi ngayon. Magtutungo tayo sa teatro ng matandang impresaryo. Hihimukin natin siya upang mag-audition tayo sa kanya. Malay mo, mapapayag natin siya.
Ate, paano ang senyora? Tsaka kung lalo siyang magagalit kapag nalaman niyang gagawin natin ito. Batid mo ba kung anong gagawin niya sa akin? Sa atin, pag sinuway natin siyang muli.
Gaya ng sinabi ko, wala na tayong ibang pagkakataon kundi ngayon. Adelina, ibabalik ko sa iyo ang tanong. Papayag ka ba na isuko na lang natin ang ating pangarap? Nang dahil lang sa takot natin kay Mama?
Ay, sandali. Magbibihis ako, ate. Tapos sundin na natin si Kuya. Kailangan kasama natin si Kuya.
Oh, dalian mo ha. Halika na.
Next!
Magandang araw po. Magandang araw po.
Humahanga ako sa lakas ng loob niyong dalawa ha, at nagbalik pa kayo rito. Sige, pagbibigyan ko kayo. Ngunit sana'y huwag niyo nang sasayangin pang muli ang aking panahon. Ha? Dahil pagpapalya pa kayo ngayon, ay pagbabawalan ko na kayong bumalik pang muli dito sa aking teatro. Malinaw?
Maraming salamat po.
Sige, magsimula na kayo sa inyong audition.
Opo. Yes, sir. Handa ka na ba, Adelina?
Kinakabahan ng malala. Ngunit hindi susuko, ate.
Kung gano'n ay magsimula na tayo.
Kahit saan ka naroon, sa bayan man o nayon, ang lagi mong kasalubong ay ang makarot na kengkoy. Ayan siya umuugong, ang maluwang na pantalon. At ayan parang uyong labang dahil umuungol. Aroy, naku, kengkoy.
Hoy! Hey!
Aroy! Nako! Kengkoy! Hoy! Hey!
Hoy! Hey!
Pati nooy
inahit na, kilos lakad ay nagiba, habang daay kumakanta.
Ng Ingles na walang letra.
May ukulele pa!
Batiin mo, kumusta ka? At ang sagot, tingnan mo ba?
Hey!
Tagalog!
Me!
No habla!
Ay, naku, naku, Kengkoy!
Hey! Tagalog? Me, no speak.
Ay, nako! Nako!
Kengkoy!
Kengkoy!
<laughs> Yan! Yan ang hinahanap kong bagong talento ngayon. <laughs> Binabati ko kayo. Bravo! <laughs>
Salamat po.
Salamat po. Salamat po sa inyo.
Diyos ko. Ate, ito na ang simula ng pagtupad ng mga pangarap natin. <laughs> Salamat po.
Salamat po.